Dito.
Mm.
Buksan mo yung T V, ha?
Oo, alis ka muna dyan. Dali, inaayos, inaayos pa ni Tito.
Okay. Oh, ay, muna.
Bubuksan na natin.
Ito, sabi mo, no? Diba? Dito. Ito lang.
Ayaw ka magulo.
Dito. No.
Hmm, yan na. O, alis na. Hmm, ba't yung nakasindi? Ah, yun, may on-off pala siya doon.
Yan.
Hmm, yan na.
Yun! Ganda, be, no?
Hmm, asan na yung D V D?
Blue.
Blue.
Ito daw.
Ay! Ay ko!
Pangit!
Pangit.
Ay, hindi. Bati na kami niyan eh. Diba? Bati na tayo, diba?
Opo.
Ikaw, kunin ko lang yung latag.
Alisin mo dyan, mahal yan, oh. Yan, maglalatag sila ng upuan nila.
Pwede. Pwede.
Ayan, padaan dyan, be.
O, saan dyan?
Anong gusto mo dyan?
Ayun.
Anong gusto mong panoorin?
Okay, ikaw nga magpindot doon.
Ayun.
Si Kung Fu Panda? Ate Ara, Kung Fu Panda daw.
Pang, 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 tantayan.
Wait lang, wala tayong ano. Anong ilalatag ko?
Ayan yung phone mo. Ay, umalis ka dyan. Dito, dito, dito tayo. Kukunin lang ni Ate Ara yung latag, oh. Ayan, doon mo lagay. Tapos kunin mo electric pan na maliit, be. Mm. Oh, yan. Usod mo, usod. Dali lang, alis ka muna dyan, eh. Huwag ka dyan sa malapit. Doon ka sa malayo.
Ito malayo.
Oo. Yan ka, yan.
Saan natin dito isasaksak to?
Dali, dito ka muna, be.
Diyan sa loob.
Dito muna, usog lang ni Tito yan. Hindi, dito.
Yan, wala na dadaanan nito.
Huwag ka muna umapak dyan. Hindi, dito. O, sandali lang. O, yan. Okay.
Oh, upo na, be.
O.
Oh, upo ka na.
Dito nilagay.
Eh, pagka doon, maarawan, masisira yung T V.
Hindi kaya mabuhay dyan?
Doon, doon ka doon, oh!
Dito.
Oh. Isa, papatayin ko yan.
Dito ka sa tabi ni Tito.
Doon, doon sa dulo.
Ganda ng T V.
Doon sa dulo. Ipasok pa.
Tabi kayo ni Tito.
Usog pa.
Ayan.
Oh, nahulog siya. Nahulog.
Ganda rin pala ng T V. Ngayon pa lang nakita siya.
Hmm, ang ganda nga eh.
Iniisip ko nang tanggalin yung mga yan, ilagay sa taas.
Oo nga.
Doon sa salas.
They were no match for his audacity.
Ano, Nay? Bukas.
Para pag ganun, eh. Pwede rin pag ganun yung T V, ano?
Na.
Naka, ay, dito na yung nakaharap? Ay, nakatalikod dito, Nay?
<sighs>
Sa sulok nakatalikod.
Dito.
Pwede rin, Nay.
Para hindi maano yung ano.
Ayan na, mami, oh. May bagong T V si Angel. Kay Angel lang yan. Kay Angel. <laughs>
Kailangan na ng panda.
Because when you're facing
Taktak daw yan.
Pwede na tayo manood ng Channel five.
No?
there's only one thing that matters, and that's...
Oo.
Nang sigaw. Ah! Anong sigaw ng panda? Oh! Nautog!
Simba ako, diyan ka lang, ha?
Oh, kaya? Ano kita?
Ay, sorry.
Uh,
Na nanay, dapat meron tayo lalagyan nito.
Galing ah! May sariling T V yung bata ah!
Sarili lang yan. Walang antena yan, eh. <laughs>
Ah, talaga?
Hindi kasi nga kaya nga dapat doon. Sana diyan sa sulok na yan. Kasi lalagyan ng antena eh.
Pwede, Nay, dito.
Oo, sa sulok.
Para hindi siya mabasa.
Paano? Pa, pa, pasulok, gano'n. Yan, dyan, Rodel. May saksakan din naman dyan eh.
Ito nga, Nay.
Kasi lalagyan ng antena dyan sa bintana padadaanin yung ano.
Dapat extension.
May extension.
Oh, sabi mo kay mami, nanonood ka. Angel.
Noodles.
Angel. Angel.
Diyan mo na lang kaya ilagay, Rodel. Alisin ko yan.
Dito, Nay.
Ano pinapanood mo?
Oo. Yung damitan ni Angel, doon na lang sa ano. Doon na lang sa damitan dati ni
Dito! Dito.
Mamaya na, nanonood pa siya eh.
Palit sila, exchange.